What's up, mga kabuhay? Yun! Yon, what's up mga kabuhay? So, ayan yung view natin ngayon. So, mga kabuhay, uh, Pasko, Pasko na dito. Uh, yung view natin ngayon mga kabuhay. Uh, Pasko, Pasko na mga kabuhay. So, ayan, yung view natin. So, wow, let's go! Hello, what's up mga kabuhay? Uh, andito naman tayo ngayon sa may uh, Makati. So, alamin nyo na lang kung saan to. Diba? What's up mga kabuhay? So, yun. Makati tayo. Ay, alamin nyo na lang, no, kung saan to, sa mga nakakaalam dito, saan banda to. Uh, alamin nyo na lang. Uh, ganda ng lugar. Yan ang lugar niya mga kabuhay. Uh, ano? Lakbayin natin to. Oh, ayan. Todas to, todas. Ikutin muna natin dito. Ayan natin. Ano mayroon? Ano mga buhay? Ikot lang. Ah, uh, dito. Dito. May ikutan. Ano buhay? Ayan ang lugar. Paskong Pasko na mga kabuhay, Paskong Pasko na. Paskong Pasko na dito sa lugar na to. So, sa lahat ng puno may ano, may Christmas light, no? Ano, halos lahat ng puno. Ano, oh, diba? Mga Christmas light siya. Ayan, Paskong Pasko na dito mga kabuhay. Mabuhay po tayong lahat. Merry Christmas sa lahat. Malapit na malapit na ang Pasko guys. So, sana lahat tayo maging masaya sa Pasko.
Ah, ayan yung sinasabi nilang chapel. Ayan pala, nandyan sila. Ayan sila, sir. Mga boss. Ayun, nandyan nga. Wala na. Ano pa, gabing-gabi na, oh. May bibi pa guys, gabing-gabi na. No, oy, ang punta nyo? Isda dun, oh. Ayun nyo. Ayun, chapel guys. Asal tayo dyan mamaya. Mamaya guys. Ayan, dito. Ayun guys. Uh, Christmas sa lahat. Pasko Pasko na guys. Ah, Pasko Pasko na dito mga kabuhay. Sana all. Ah, diba? So, ayan. Uh, pa. Ah, ano, ano, Ayan, sa mga nakakaalam dito guys kung saan to ha. Ah, sa Makati to guys, pero nakakaalam mo kung saan to. Ah, tayo dito. Ibon ako nakita doon na malaki. Taas. Ayun oh. May ibon nga guys yun oh. Laki oh. Puti. Okay, sorry min. Hindi na nakita sa ibon. Ano? Oh, di ba?
Ayan yung ibon, no? Dalawa, isa lang. Isa lang. Ayan yung ibon, no? So, ayun mga kabuhay, nandito tayo sa may Makati pala. So, ayun yung ibon, no? Hindi gaano makita guys. Ayan, o. Yung ibon, no? Laki, oh. Ang ibon kaya yan. Hindi makakatulog kasi maingay. So, ayun guys. Tayo. Mga inuman. Bar. So, tayo sa unahan mga kabuhay. Natin kung anong meron dito. Hmm, yun lang. Simbahan. Tapos, ano siya. Yun lang pala. Ayun guys. Ito yung simbahan guys. Uh, dasal tayo. Saglit. Ah, pasalamat sa uh, Panginoon sa araw-araw na binigay niya sa atin. So, salamat tayo guys. Dasal tayo saglit. Nandiyan lang sa gilid.
No. You want to take a taxi to Market Market?
So, ayun mga kabuhay, hanggang dito na lang tayo. So, laan nyo na lang kung saan lugar to. Yan. No? So, ayun. Ayan, ayan yung simbahan. So, ayun guys. Uh, dito na lang tayo. Dasal muna tayo saglit. Okay, bye-bye. What's up?
Let's go.
May malaking fish din sa ilalim. Mami, tingin muna tayo. Maliliit. Dito po. May malaki din doon sa baba kanina.
Alright mga kabuhay, Makati. Pasko na mga kabuhay. So, ikot lang tayo.
Any plans kausap kayo?
Hindi niya pa ako binabalik. Ah, alam ko na.
Ayun. Ayun oh. Ibon. Ayun, laking ibon. Ayun yung ibon oh. Ah, kita nyo guys. Akit siya, parang ano pala to, tikling. Tikling na ibon guys. Ayun oh. Ayun oh, ayan, tikling. Ayan, di ba? Tikling guys, tikling na ibon. Parang tikling siya tingin ko. Pero simpleng tikling kasi hindi na, parang hindi lumilipad na mataas yun eh. Pero tingin ko lang tikling siya. Diba? Ayun guys oh. Oh. Ang gumagalaw siya oh. Laking ibon. So ayun guys.
So, ayun, hanggang dito na lang guys. So, ayun mga kabuhay, hanggang dito na lang ako. So, let's go. Salamat.